Hello mga boss, Louie Toribio, isang CAD operator. Ngayon naman, gagawa tayo ng title drawing gamit ang dynamic block. Paano ba yon ginagawa? Kaya huwag natin patagalin pa. Simulan natin. Intro. Simulan natin mga boss. Ito may sample na ako na ginawa. Ito. Yan. Ito mga boss. Ito yung gagawin natin ngayon mamaya. Gagawin natin siyang dynamic block. Tapos i-save natin dito sa tool palettes para pag nag-drawing-drawing kayo agad, tapos pagkatapos ng drawing nyo, gagawa kayo na ng drawing title, gaganon nyo lang siya. Dadrag nyo na lang, tapos gaganon nyo siya. Parang ganito, oh. Drag, di ba? Nagda-drag na lang siya ng ganyan. Yan. Ganyan yung gagawin natin ngayon. Kaya simulan natin. Mag-new muna tayo. Ito, new. Tapos open natin. Tapos set muna natin yung measurement natin. Gagamit tayo ng MM. DWG units, enter. Tapos gagamit tayo ng MM. 3, enter. Yes, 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 yes. Yes, yan. Pag okay na siya, try natin to, i-copy natin to. Ctrl C. Tapos yan. Ctrl B. Yan. Yan. Ang gawin nyo lang, ito lang i-copy natin ngayon. Ito. Ito, copy nyo to. Yan. Yan. Pagka-copy nyo siya, gawin natin siyang block to. Type nyo lang B. Enter. Yan. Tapos pick point. Yan. Kunin nyo yung set, pinaka-center niya. Yan. Enter. Tapos select object. Yan. Select nyo lang to. Select nyo lang to. Boom. Enter. Tapos ilagay nyo na lang yung name niya. Title. Or di kaya my title block. Ay, title drawing. Ayan. My title drawing. Tapos okay nyo siya. Ayan. Pag nawala siya, punta lang kayo dito sa insert. Andito yon. Ayan. Click nyo ulit siya. Ayan. Pag ganyan, click. Enter. Ayan. Tapos i-edit natin to. Gagawin natin siyang dynamic block. Click nyo lang, right click. Tapos may makita kayo dito, click nyo tong block editor. Block editor yan. Andito na kayo. Tapos may makita kayong ganito. Ito. Yan. Pag nawala yan sa inyo, kunwari wala yan sa inyo, yan. Click nyo lang to. Authoring plates, palettes, yan. Authoring palettes, yan. Tapos gawin natin, punta muna tayo sa attribute. Ito. Attribute natin, yung tag natin, drawing.
Yan. Tapos ito, title, drawing. Tapos ito, default, drawing nyo lang din. Yan. Ito, wag standard yung gamitin nyo. Ang gamitin nyo, annotative. Tapos pag naka-check na yan, tapos type nyo lang, 5. Okay natin. Ayan. Boom. Ayan. Tapos, sunod natin yung scale dito. Ang gawin nyo na lang dan, text na lang kayo. T. Tapos scale. Yan. Highlight nyo siya. Gawin natin siya ng 2.5. 2.5. Enter. Tapos, okay. Tapos, move natin dito. Yan. Tapos, ito medyo mahaba masyado. I-clear muna natin siya ng ganyan. Tapos, next natin ngayon, attribute ulit tayo. Yan. 1 is to 100. Tapos ito, scale. 1 is to 100. Yan. Tapos, okay na to. Baguhin nyo ito ng 2.5 ulit. Tapos, okay. Ilagay natin dito. Yan. Boom. Yan. Next natin yung page number. Ganun ulit. Ulit-ulitin nyo lang siya. Attribute. Tapos, A-1. Dash 1. Tapos, ito, page number. Tapos, A. Tapos, ganyan. Tapos, center natin siya. Middle center yan. Tapos, 2.5. Okay. Tapos, hanapin nyo yung pinaka-center niya ito. Boom. Tapos, ibaba nyo siya. Boom. Baba natin ng konti. Yan. Tapos, dito sa taas, attribute ulit. Yan. 1. Tapos, number. Tapos, 1. Ay. Attribute. Mali ako mga boss. 1. Number. Tapos, 1. Tapos, ito, middle center. Tapos, okay na natin. Boom. Tapos, yung pinaka-center niya. Pinaka-center, yan. Boom. Boom. Yan. Tapos, move natin. Yan. Boom. Yan. Tapos, pag okay na lahat, punta kayo dito sa parameters. Yan. Click nyo lang yan. Tapos, liner. Click nyo itong liner. Click nyo dito, dito. Dito lang. Tapos, sa pinakadulo ng line. Yan. Yan. Tapos, ang gawin nyo dyan, click nyo yan. Right click. Tapos, grid display, 1 nyo lang siya, 1. Yan.
Yan. Pagkatapos, punta kayo dito sa action. Tapos, click nyo itong stretch. Pagka-click nyo yung stretch, click nyo rin dito. Tapos, click. Click nyo lang. May makita kayong ganito, parang ganito siya. Hanggang dito lang siya. Yan. Yan. Pagka-click nyo yung ganyan, tapos click nyo ulit yung line. Click. Tapos, enter. Yan. Pag may nakikita kayong ganito, okay na siya. Next natin yung move. Move. Tapos, click nyo ulit dito. Yan. Tapos, enter nyo lang isa. Tapos, enter nyo itong number na to. Enter. Yan. Pag may nakita kayo ulit na ganito, okay na siya. Yan. Pagka okay na siya, close natin. Save. Yan. Ito pala, walang, di ba na wala kayong nakikita ganito. Delete nyo lang to. Tapos, punta kayo sa insert. Ito na. Meron na siya. May title drawing. Yan. Tapos, okay muna natin yan. Pag dinarag natin to, kunwari, dinarag natin yan. Nadadrag na siya. Sumusunod din yung scale niya. Scale ng 1:100 yan. Kunwari, palitan natin to. Double click nyo lang. Yan. Palitan nyo. Draw, ground, floor, plan. Yan. Tapos, okay natin. Yan. Pwede nyo siyang i-drag ng ganito. Yan. Diba? Mas mabilis. Tapos, ito, kunwari, ito, yung page niya. Page number 10. Yan. Tapos, number 5. Yan. Okay. Yan. Nagbabago na siya. Diba? Yung scale, 1:20. Sample, parang ganyan. Yan. Nagbabago na siya, diba? Mas madali na siyang gawin pa. Pag insert nyo dyan, ganyan, dyan na siya. Para hindi siya mapaulit-ulit na ganyan. Kunwari, nag-insert ka ulit, tapos may ganyan siya magpapakita ulit. Ang gagawin natin ngayon, i-save natin to. I-save natin to dito. Para pag naggumawa ka ulit ng drawing, hindi ka na ulit gagawa ng ganito. Andito na siya. Kunwari ito, parang ito, igaganyan mo na lang siya. Ganyan. Kunwari ito, sample oh. Igaganyan mo na lang siya. I-save natin dito. Paano ba mag-save dito? Ganito lang mga boss. Delete na natin to. Yan. Dapat isa lang siya. Yan, ganyan. Tapos save natin siya. File. Save as. Save as ko sa ito. Blog 8 na lang. Dynamic block. Ayan. Title. Drawing.
Tapos okay natin. Okay. Ayan. Nakasave na siya mga boss, no? Ang gawin nyo dyan, type nyo lang Control 2. Ayan. May pagpakitang ganito. Tapos, punta kayo dito sa files. Ayan. Dito sa taas, files. Ito. Makikita nyo tong title block. Hanapin nyo yung kung nasaan yung sinave nyo kanina. Dito, block apps. Tapos, ayan. Ito. Ito, mga boss. Open nyo siya. Ayan. Pag open nyo, click nyo lang to, blocks. Ayan. Click nyo lang. Ito, makikita nyo na to. Tapos, click nyo to. Ito, ito. Oh, ito to pa. Ito yung ginawa natin, di ba? Hindi yan. Tapos, ito. Ito yung ginawa natin. Tapos, drag nyo lang siya. Steady nyo lang yung mouse nyo. Ang right click. Tapos, drag nyo dito. O, di kaya, gawa tayo ng sarili nating files dito. New palette. Ito. My tools. O, ganyan. Tools. Yan. Okay. Tapos, ito, okay na siya. My tools. Ayan. I-drag natin dito. Ganyan siya. Drag nyo siya hanggang dito. Ayan. Meron ka ng sariling may title drawing. May title drawing ka na. Tapos, close na natin to. Pag kinilik ko to, ayan, meron ka ng ano. Okay. Ayan. Diba? Mas madali na siya. Nakasave na siya. Kunwari, nag-new ka ulit. New. Natin yung new ka ulit. Tapos, type mo lang, TP. Meron na siya dito. Nakasave na siya. Diba mga boss? Yan. Nakasave na siya. Pwede mo na siyang i-edit-edit. Yan. Pwede naman siyang i-copy-copy na siya. O, copy mo na siya. Yan. Yan. Ganun lang gumawa ng dynamic block. Paano, tapos i-save nyo dito sa tool palettes nyo. Ganun lang makadali mga boss. Gumawa ng dynamic block na title drawing. Thank you sa mga nanonood sa channel ko. Sana may natutunan kayo lagi. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye!